Magandang araw, Pilipinas! Mula Luzon hanggang Mindanao, lahat ay dapat nakaantabay na ngayon sa bagong sistemang pumasok sa ating bansa. Ito ang Pilipinas Weather Ngayon, ang inyong gabay at kakampi sa nagbabagong kondisyon ng panahon sa ating bansa. Ngayong araw ng Miyerkules, October twenty-two, twenty twenty-five, may breaking news po tayong dala. Ang low pressure area na nasa silangan ng Taiwan ay opisyal nang naging isang tropical depression Salome. Opo mga kababayan, Bagyong Salome. Ang opisyal na ikaapat na bagyo ngayong buwan ng Oktubre at ikalabing siyam naman na bagyo ngayong taong twenty twenty-five. Ang Tropical Depression Salome o Bagyong Salome nabuo sa silangan ng Taiwan at ngayon ay kumikilos na pababa patungong hilagang bahagi ng Pilipinas. May mga lugar na na isinailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal number one, partikular sa Batanes, Babuyan Island at ilang bahagi ng Ilocos Norte. Posible itong magdulot ng malalakas na hangin, ulan at dilubyong dagat sa mga susunod na oras. Ngayong araw, isang panibagong babala na naman ang ating babantayan. Isang bagong bagyo na buo sa labas ng Taiwan at ito'y pinangalanan ng opisyal na Salome. Pag-usapan natin ang buong detalye, saan patungo, gaano kalakas at ano ang posibleng epekto nito sa ating bansa. Mga kababayan, kaninang alas onse ng umaga, opisyal nang idineklara ng PAGASA ang isang low pressure area sa silangan ng Taiwan ay nag-iisang ganap na tropical depression at pinangalanan na nga itong Tropical Depression Salome. Ang sentro ng bagyo ay nasa two hundred fifty-five kilometers hilagang, hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Ibig sabihin, nasa labas pa ang ating mga pangunahing lalawigan, ngunit may direktang epekto na sa extreme northern Luzon. Ang lakas ng hangin nito ay taglay na fifty-five kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugso na umaabot hanggang seventy kilometers per hour. Hindi pa ito ganap na malakas, ngunit tandaan kahit mga ganitong bagyo ay pwedeng magdulot ng pinsala kung hindi tayo mag-ingat. Kumikilos ito patimog kanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour kaya inaasahan nating dadaan o dadaanan malapit sa Batanes. Posibleng mamayang gabi hanggang bukas ng umaga. Kaya itinaas na ang Tropical Cyclone Signal number one na mayroong wind threat, strong wind na may lakas na hangin na thirty-nine kilometers to sixty-one kilometers per hour with warning lead time na thirty-six hours. Narito ang mga lugar na apektado sa signal number one: Batanes, Western Babuyan Island, Calayan, Dalupiri, Northwestern Ilocos Norte, Bangui, Pagudpud, Burgos, Pasuquin, Bacarra, Laoag City. Ang mga taga Batanes at Ilocos, maghanda po kayo. Maaring mahina pa ito kumpara sa mga bagyong gaya ng Ramil o Paeng.
Pero tandaan, kahit mahinang bagyo, kapag matagal ang ulan ay may kasabay na hangin. Maaari itong magdulot ng flash flood at landslide at sa coastal flooding area. At para sa ating coastal warning and sea condition, isa sa pinakadelikadong epekto ng tropical depression Salome ay hindi lang sa lupa kundi sa dagat. Meron tayong gale warning effect sa Batanes hanggang apat at kalahating metro ang taas ng alon. Sa Babuyan Island naman, apat na metro ang taas ng alon. Ilocos Norte at Ilocos Sur, tatlo't kalahating metro ang taas ng alon. Sa Cagayan at Pangasinan naman, kanlurang bahagi, merong tatlong metrong taas ng alon. Ang mga kapwa nating mangingisda, huwag muna po tayong pumalaot. Ang dagat ngayon ay hindi kaibigan. Kapag sinabing gale warning, ibig sabihin kahit maliit na bangka ay madaling tumaob. Mas mabuti na pong manatili sa pampang at maghintay ng go signal mula sa Coast Guard o local government unit. At para sa ating track and intensity forecast ng Bagyong Salome sa kasalukuyan, inaasahan na mananatiling tropical depressions ang Bagyong Salome habang bina- binabaybay ang hilagang bahagi ng bansa. Ngunit ayon sa mga forecaster, hindi rin malayong tumaas sa tropical storm category kung patuloy itong lalakas sa mga susunod na twenty-four oras. Mamayang gabi o kaya bukas ng umaga, dadaan na ito at tatama na sa lugar ng Batanes area. At bukas naman ng umaga, malapit sa Babuyan Island na ito ang kanyang mga mata. At bukas naman ay posible pang lumapit at tumama sa bandang Ilocos Norte. At sa bandang Biyernes naman, lalabas na ng Philippine Area of Responsibility papuntang West Philippine Sea. Habang lumalayo ito, may posibilidad na mag-weakening, mag-dissipate na lamang ito. Mga kababayan, kung ikukumpara po natin ang Bagyong Salome sa mga nakaraang bagyo tulad ng Ramil o Fengshen at Tropical Depression, Amang, may pagkakapareho ang direksyon, parehong galing sa Hilaga o Northeast, ngunit mas mababa ang lakas ng Bagyong Salome. Ang interesting dito mga kababayan ay ang pattern halos bawat linggo nitong Oktubre ay may umiikot na low pressure area sa North Luzon dahil sa season shift ng amihan at easterlies. Ibig sabihin, habang papalapit tayo sa Nobyembre, mas magiging aktibo na naman ang ating northeast monsoon o amihan. At sa ating history segment, alam nyo ba na ang huling bagyong may pangalang Salome bago ito ay noong twenty seventeen pa at iyon ay tumama sa Southern Luzon. Nagpaulan sa Batangas at Mindoro at naging dahilan ng ilang pagbaha sa Calabarzon. Kaya hindi natin dapat maliitin ang mga tropical depression. Kahit mahina, kapag mabagal, yan ang delikado dahil matagal ang pag-ulan. At para sa ating safety reminders, mga kababayan, laging tandaan ang panahon ay hindi natin kontrolado. Pero ang pag-iingat ay nasa ating mga kamay. Kaya ito ang pangapaalala. Una, i-check, i-check ang mga bubong, pinto at bintana. Siguraduhin matibay laban sa hangin. Pangalawa, kung nasa coastal areas ka, huwag munang pumalaot. At pangatlo, i-charge ang cellphone at power bank, lalo na kung posibleng mawalan ng kuryente. At ikapat, alamin ang evacuation center na malapit sa inyo.
At ikalima, mag-monitor. Sa mga motorista, iwasan ang pagbiyahe kung malalakas ang pag-ulan. Mas mabuting mahuli kaysa mapahamak. At siyempre, makinig tayo sa official advisory ng D O S T PAGASA at ang ating local government unit o L G U at maging ating Philippine Coast Guard, lalo na sa ating mga kababayang nasa baybaying dagat. Huwag basta-basta maniwala sa mga post sa social media na walang opisyal na pinanggagalingan. At para sa ating Bible verse of the day mula sa Isaiah forty-three verse two, "When you pass through the waters, I will be with you, and through the rivers, they shall not overflow you." Mga kababayan, kahit gaano kalakas ang ulan o bagyo, tandaan natin ang Diyos ang ating sandigan. Kahit may unos, may pag-asa po tayo dahil pagkatapos ng ulan, palagi may bahaghari ng panibagong simula at pag-asa. Kaya mga kababayan, manatili tayong alerto, maalam at mapagmatsyag. Ito ang Pilipinas Weather Ngayon, ang boses ng panahon na lagi nagbabalita, hindi para takutin, kundi para maghanda at magligtas ng buhay. Salamat sa iyong patuloy na pagtutok at pagtangkilik at pagsuporta dito sa ating channel. Para lagi ka updated sa panahon, please like, share, and subscribe. Salamat sa iyong suporta. Ito ang Pilipinas Weather Ngayon na lagi nagpapaalala, maghihanda, magiligtas, magialerto. Ingat tayong lahat!